Ala eh, ay kasarap ka din eh. Ay pagka din sa amin sa Batangas. Oh. Yan, nandadali kami din eh. Din kami nandadali sa, ano nga ito, pangalan nito? Mandos and Elvis. Ayan. Siya, kami lalarga na. Kami pupunta pa sa Bulaklakan. Dito lang to sa Batangas. Batangas lang. Batangas lang sa Kalam. Oh, ha? Sinaing na tulingan. Ayan oh, ginataang langka. Ito, tawilis. Ito, mabangis.
Batok yan. Tubig lang, tubig.
Pampaikli ng buhay. Kaya nga, <laughs> ito.
Prince, did you bring your water or no? You bring your water.
Are, ang luming Batangas. Pero parang hindi masarap. Laglagan na ito ha. Laglagan na. Parang hindi masarap oh. Parang ano yun, parang laway. What's up mga katae?
24, 9,
O yan ha. Ha? Ha?
Oo, sige.
24,
Nataya ako ng waiting ha.
ano nga yun? 14.
Ya, ha.
9, 24, 14.
Ha. Yan. Ha.
9.
Basta mga katae, ang aking numero din ay ha.
Ay, di na. 9, 29, 14.
Yan.
24.
Ay, 20, aray, 24.
Hindi, are.
21.30.
24.
Tumbok na 40, sahod na 10. Saka yung 29.6. Saka pumpiang na 2.
40 Gs.
Aring malalakas mag-wetting eh.
Yung at saka po yung 29.2, walang ya. Ang tama daw na rin ano, bukas na makukuha. Ayan, lahat na rin magwiwiting eh. Lahat ho ng taga Candelaria ay lahat ho ay magwiwiting. Ito lahat ng mga narito ay hulihin ninyo.
Yan. Maganda na yan, oh.
Yan.
Yan ang manghuli na dyan.
Hindi pwedeng hindi nila ako mahuhuli.
<laughs>
Lugo, ay ako may ID. Oo. Hindi pwede dito mangubrang walang ID. Talagang nakukulong.
Yan. Yan. Gaya na pa, naalala ko ang mga Victor noon. <laughs> Ang mga Victor ano, talagang yun ang pinakamano eh.
9, 24, 24. Ano?
Ay tapos. Ubos ang ano.